Ayan mga kabiyahe, nandito tayo sa Mauritius, pero pag tinignan mo sa ano, malapit sa Magagas, ah, Madagascar, ano ba 'yun? Pero kung ano mo sa SIM card, ang pumapasok, welcome Denmark, Spain. Nasa paanan kami ng Denmark kumbaga. Pero Mauritius daw to. Hindi ko kasi alam yung mga ano dito, mga lugar-lugar. Ayan. Ayan, sarap mag-shore leave, sana all. Shout out sa T F B, Taguig Friendly Bikers, Dong I B Community, City Garden, shout out to Bis Family, Kimanan Family. Ano ba to? Uy, namin namingwit dito. Ano? Tingnan natin kung may ano, kuha. Gumawa sila dun, no? Ayan. Gumawa sila dun sa lifeboat. Ayan yung Mauritius. Ayan, namingwit. Ewan ko kung may kuha. Nandun si Kapitan. Kaya tago-tago tayo. Shout out sa Galionarte family, sa Kimanhan family, Kaudor family, lahat ng mga family dyan. Shout out sa inyo diya. Ayan mga kabiyahe. Mag ano kami dito. Nakaangkla kami dahil paangat daw to. Kumbaga, nasa bundok kami ng dagat, kumbaga. Eh, kung hindi kami mag-angkla, tangayin kami pababa. Kaya sabi ni Chief Engineer kanina, kailangan mag-angkla. O, di ba? Yan sabi nila, hindi daw bilog ang mundo. Patag daw. Ayan mga kabiyahe. Magandang ano, mga panahon. Sarap nang umuwi. Ayan, dito tayo sa Mauritius. Yan ang kaganapan dito mga kabiyahe. Ayan, welcome. Magbangka rin kami dito na uh, hindi ko po bukas alis. Tapos may gagawin din sa baba. Yung sa L T cooler, i-repair namin. Ayan. Mahaba din yung ano na yun, oh. one, two, three, four, five, six, seven. Pitong bodega na ano. Ayan, bulk. Ayan. Doon, ewan ko kung may shore leave dito. Ang lapit-lapit lang, oh. Sarap sana, oh. Makalabas man lang.